Ulitin ko, nananawagan ako sa mga tolonges, mga pusakal, huwag na kayo sumubok sa Maynila. Karapatan ng taong bayan na naninirahan sa lungsod ng Maynila na magkaroon ng kapaligiran sa pamumuhay. Karapatan ng taong bayan na dumadapo sa lungsod ng Maynila na sila'y kapag lalandasin nila ang mga kalsada ng lungsod ng Maynila ay ligtas sila nakakatawid kung makatawid. Ay, happy holidays.
Happy holidays po.
Oo nga, wala kang bakasyon eh.
<laughs> Gusto ko yung sombrero mo. Parang kang si Palos. Batang 80s talaga to. Anyway, thank you, ladies and gentlemen, to our friends in the media for a short notice. And I know you should be enjoying your holiday today, but as you all know, the city government of Manila should and will continue to catch up to the challenges of our city, especially in protecting lives and property. As you all know, maraming salamat ulit sa ating mga netizen na patuloy na nagiging vigilant, no, sa R10. At ako naman ay nagpapasalamat kay General Abad at kay Colonel De Leon at sa kanyang team, the men and women uniformed personnel of Precinct 1, na hindi pa sumusuko. Oh, hindi pa sumusuko sa kakulitan ng ilan. Oh, although, paano na sila, no? Paunti ng paunti. But whether isa, dalawa, tatlo, apat, isang dosenang insidente, we will not stop. We made a commitment to the people of Manila, and they deserve better things from their government. So, we'd like to inform you, merong isang insidente na naman. Siguro kala niya kahit hating gabi, pwede siyang makalusot. Eh, ito mga tolonges na to. Ayan, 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 ayan. Sige. Ayan. Eh, pinagpapasalamat naman namin sa mga netizen na naglalakas ang loob na mag-upload ng mga pusakal o gawain ng mga pusakal sa Maynila. Again, today, we would like to present to you the properly identified by visual evidence Sa mga CCTV ng sasakyan, cameras ng sasakyan. Itong si Eusebio Pacifico Delisi. Yan. Kala nyo ha, taga-Caloocan ka pa? Dumayo ka pa rito, walang hiya ka. Konyatang kita eh. Taga-Happyland ka nakatira. Hindi ba kayo nanonood ng Facebook? Gusto nyo lang subukan. Hindi nyo ba nababalitaan na yung mga kasama nyo nahuhuli na? Oh. At Mark Loren Montibon Layo. Parehong taga 105, Roma. O, eh, itong mga matitigas ang ulo mga batang to, akala nila Wild Wild West ang Arten. 2023, 2003, di 22 anyos ka. Brad, 22 ka. Ikaw, 24. Anong tinitira nyo? Katol? Kasi nakakasira ng ulo yung katol. Hindi mo naiintindihan kung tama ang ginagawa mo. Anyway, these two personalities, based on evidence given to us, was apprehended by Precinct 1 through the leadership of Colonel De Leon. And again, we will continue to pursue. They were charged and others were already charged now. They were charged before the prosecutor's office. But let me take this opportunity. Meron akong isang naiisip at naiisip din to ni Colonel De Leon. <clears throat> Yung nananawagan ako, magbayanihan tayo. Alam niyo nung araw, nung bata ako, pag ang taxi driver ino-hold up, nagpa-flash siya ng headlight eh, trying to get attention or help. No? At marami na huli dyan sa atin, yung bata. Kasi katakot-takot ang hold upan dyan nung araw, saka hijacking nung araw. Now, nananawagan ako sa mga truck driver o sino man, no, sino man na nagmamaneho ng mga sasakyan traversing R10.
Baka kung po pwede, pag may ganitong insidente, kasi may police mobile naman tayo. Naka-station na doon yung mga mobile. Nag-iikot yun eh. Around the clock. No? Nananawagan kami sa mga driver, kapag may nakikita kayong insidente na ganito, magbusina kayo sabay-sabay. Magawa tayo ng call the attention of everyone. No? Kumbaga, tulong-tulong na tayo. The least thing that you can do is to create noise and attract and get the attention of our enforcement unit who is nearby. Meron kaming Don Bosco, meron kami doon sa boundary, at saka of course yung uno, yung mobile din, nando doon. So kung po pwede. Plus, again, kung kayo may nabibidyoan, padala nyo kagad sa amin, tag nyo kami. No? Tapos, pangatlo, doon sa mga, para may additional na cargo itong mga to, yung mga biktima, although yung iba nakinig na, no, na mga truckers, huwag kayong matakot, mag-file kayo ng complaint. Habang nandito ako sa lungsod ng Maynila, we will not stop. We will not stop apprehending these people. Eh, baka naman na kung po pwede, bigyan nyo rin ng oras yung effort ng police apprehending these individuals na kayo ay humarap upang maging complainant. Total, kayo naman ay biktima. Huwag nyo nang ikibit balikat. Hindi natin ito mariresolba. While it is true that we will not stop until they stop. No? But hindi naman kami titigil. Kaya lang mas maganda kasi pagka yung mga nabibiktima ay tinutuluyan din itong mga suspect. So, yan ang update natin dito sa bagong-bago, fresh na fresh, gustong sumubok at gustong sumikat na mga individual na hindi pa yata nakakapanood ng Facebook na July 1, 2025, may bago ng mayor sa Maynila. Baka kala nila kasi dati pa rin. So I'm just saying, mananawagan ako ulit. O, sa mga tolongges, huwag nyo nang subukin. Talagang hihimas kayo ng rehas na sa Maynila. We will not stop. Karapatan ng taong bayan sa lungsod ng Maynila, ng mamamayan, at ng taong bayan, oh, hello, PLDT? Ha? Para, Pulinarya Oro ata yan eh. Sa'yo yata yan. Walang Ulitin ko,
Gago sa akin pala.
nananawagan ako sa mga tolongges, mga pusakal, huwag na kayo sumubok sa Maynila. Karapatan ng taong bayan na naninirahan sa lungsod ng Maynila na magkaroon ng kapanatagan sa pamumuhay. Karapatan ng taong bayan na dumadako sa lungsod ng Maynila na sila'y kapag lalandasin nila ang mga kalsada ng lungsod ng Maynila ay ligtas silang nakakatawid o makatawid. And that is our commitment to the people of Manila, to those who are traversing the city. So thank you for your time. Meron ba kayong tanong?
Meron, sir, si Salima.
Hi, sir. Salima Refran of GMA7.
Sure.
Sir, for the record, ano po ba talaga yung nakuha mula dun sa truck? Gaano karami? And then also, sir, if we could get a soundbite, gaano po ba kalaganap yung mga insidente ng Jumper Boys o Gagamboys nga po dyan sa Mel Lopez Boulevard?
No, yung R10 Boulevard. Nung nagdaang panahon, na Senado pa nga yan eh. Kasi nung first term ko, naubos lahat yan. Nung nawala ako, nagbalikan. At in fact, if I may recall, if I may remind each and every one of you, na even the Senate took notice of the situation ng past admin. But now, kung gaano kadalas ngayon, panaka-naka. Hindi katulad ng nakaraang taon na parang Wild Wild West. Now, despite of panaka-nakang insidente, hindi naman kami titigil na sila ipapanagutin sa mata ng batas. Until magtinuan yung mga tolongges na gustong sumubok sa arte. Eh, sa susunod niyan, baka mamaya maaksidente na sila. You'll never know. Maraming truck dyan, maraming mamaya patulan din sila ng mga driver. I hope the drivers and pahinante, huwag niyong ilagay sa inyong kamay ang batas. Hayaan ninyo na trabahuin ng pulis ang kanilang ano.
Sir, ano talaga yung kinuha?
Yung ano,
Roll ng alambre, sir.
yun eh. Yung, sir, kwento mo nga, dali. Roll. Ito yung video. Kung nga pala, pwede niyo ba i-share sa kanila yung video for their official? Ha? DJ, ilabas mo sila lang.
Ma'am, yung nakuha yung dalawang rolyo ng alambre na doon sa video, dalawang video yun, ma'am eh. So, yung isang nakita doon, tapos nung na-apprehend namin, yan po sa may viral videos.
Ito. Yun. Yun. Magkano man nabenta?
Oh, gaano na benta? Ogi.
O, 200. Kapalit, hoyo.
Pero kung naibenta yan 200 sa may-ari ng negosyo at sa pahinante na kawawa naman at sa car driver, kakargo sa kanila yon for 200 pesos. Sa kanila, easy money. Eh, pero di sa mga may-ari ng negosyo at yung pahinante driver na mananagot. You were raising your hand?
Yes. Louis. Luisito Santos from DZBB. For the record lang, kailan po nakunan yung video, kailan nangyari? At saka kailan at saan po sila nahuli? Salamat.
Yung viral video based on the statement of the suspect, 10:15 ng August 19 nila yung nangyari yung insidente. And August 20, nahuli namin sila doon sa Road 10 pa rin. Kasi hindi nila nakita yung viral videos, but then yung mga operatiba natin, hinahanap na namin sila at doon pa rin sila sa Road 10. They are planning to attack again.
Sir, Colonel, anong background nitong dalawang suspect na ito? Dati na ba mga tirador ito o mga first-timer lang dito sa Mel Lopez Boulevard?
Good question.
Based on our records, ito yung mga tinuturo ng mga doon sa Barangay 105, ng mga jumper boys dati na hindi natutukan ng City of Government ng Manila, na hindi na huli, ngayon na natsambahan na sila. Kaya mismo sa pakikipagtulungan ng mga tao sa Tondo, especially dyan sa Road 10, kaya sila na rin ang nagturo dito kung saan sila pumipwesto dyan sa Road 10, kaya nahuli ng ating kapulisan.
Okay.
Thank you po, Colonel.
Do you have any questions? Meron pa ba?
Okay na.
Wala na? Okay na, boss.
Palos.
Oh, pa.
Eh, gusto ko yung <laughs> baka naman, baka may kapatid yan.
Boss, boss, kayong dalawa.
Hindi naman ikaw ang leader nito mga to.
Hindi, tanong ko sa dalawa. Kasi sa ganyan grupo yan eh. Sa bawat barangay may mga kabatch nyo, di ba? Meron pa ba na nakakasama kayo? Na sa tingin nyo, tumitira pa rin ang ganyan?
Meron.
Hindi pa rin ano. Kunwari, dalawa kayo, napitas kayo eh. Mapalamig, susunod, sakit ng ulo ni station commander. Meron pa ba mga tropa to? Honest lang. Paano pagsabihan na huwag ng ano?
Wala na po ba ako sa
Meron ba? Sige, pagkakataon nyo ito, panawagan nyo sa tropa nyo, tama na yan.
Wala na po eh.
Oh.
Wala na po.
Di ba kayo mananawagan sa tropa ninyo? Ano ang panawagan niyo sa tropa niyo?
Nandun po sila lahat sa presinto.
Nagkita-kita kayo sa Hoyo. Eh, at least magbabarkada sila.
Saka sa ano po, sa bandang permanent, tsaka Katuparan, meron din doon.
105 din yun, barangay 105.
Hindi, Katuparan, ano yun? 101. 101.
Hindi namin tropa po yun.
Hindi nyo tropa.
Hindi po, 105 lang po yun.
So, napupuno na yun, ano? Di ba kayo nanlalaban sa pulis? Ha? Hindi naman. O, maswerte kayo, bagong ano na ngayon.
Bagong Pilipinas.
Kung nagkataon talaga, hindi, ang babata, nanghihinayang ako. I mean, come to think of it, 200 pesos. Eh, ngayon, magkikita-kita kayo ng tropa. Na-miss mo pala sila.
Sir, meron pa yan.
Anyway, just trying to light up, but we are serious about this. Kala nyo, holiday ah. Sige, subok lang kayo.
Walang bakasyon dyan.
Call.
Question ulit.
Yes, please.
Sir, dun sa atin po mga suspects, bilang karapatan niyo po rin ito na maipaliwanag yung inyong sarili, bakit niyo po ito nagawa?
Go ahead. Yeah.
Ano po yung dahilan? At matagal niyo na po ba itong ginagawa?
Good question.
Hindi ako po ano eh. Ngayon ko lang po nagawa kasi wala pong pangkain. Galing po kasi ako Navotas, doon po ako nagtrabaho na. 3 taon po ako nawala sa Maynila.
Ngayon lang ginawa.
Opo.
Si Kuya, okay.
Ginaya ko lang yun po sa kanila yun eh. Sa kanila po, ginaya ko lang po. Kasi may family problem ako, sabi hindi ako nakakauwi.
Ginaya.
Ginaya.
Ngayon lang ginawa.
Welcome pala eh.
Eh, kaya mga kabataan, alam ninyo, ito, papayo ko lang sa mga kabataan nanonood.
Eh, dami nyo ron eh.
Ang katotohanan ng buhay, hindi tayo makakapamili ng magulang, kapatid, o mga kaanak. Yan ang katotohanan. Hindi mo yan mapipili. Pero sa kabilang banda, tayong mga mamamayan o tao ay kaya nating mamili ng uri ng ating kakaibiganin. You say, you have a chance to choose. Pwede kayo makapamili ng kaibigan. Hindi kayo makapamili ng magulang, pwede kayo makapamili ng kaibigan. Pag ang kaibigan ninyo ilalagay kayo sa kalugmukan, eh bakit pa kayo nagsasama-sama? Bakit ka makikisama?
Tingin ko kasi minsan, ma'am, ano yan eh. Yung, alam mo yung ayaan, no, halika, tira, oh, damay-damay na.
Damay-damay na.
Tira tayo, biyahe tayo. Actually, mas maganda yung word na ginagamit namin yan nung araw. Yung mga kababata ko na nakita. Halika, biyahe tayo. Ayun yun, akyat na sa estribo, dadala ng Tres Cantos, oh, 29, mamimerwisyo ng kapwa pobre. Ganyan yan eh. Barka-barkada. Ako, payo ko sa mga batang nanonood, mamili kayo ng inyong kakaibiganin. Dahil baka mapariwara kayo. Mahal kayo ng mga magulang ninyo. Walang magulang na mag-iisip ng masama laban sa kanyang anak. Pero ang kaibigan, o pwede ninyong mapili. O mag-ingat kayo. Have a safe day.